Isang magandang balita nga tungkol sa isa nating kababayan na nakakulong sa bansang Indonesia. Matapos nga ang mahigit isang dekadang pagkakakulong nito dahil sa kasong drug trafficking, ay sa wakas makakauwi na nga ito sa Pilipinas at sigurado na ngang ligtas sa death row ng Indonesia. At bago nga tayo magpatuloy sa topic na ito, ay huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe for more upcoming video. At para nga sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Ligtas na mula sa bingit ng kamatayan ang OFW na si Mary Jane Veloso.
Inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na makakauwi na si Veloso sa Pilipinas.
Pero hindi sa bahay ang diretsyo sa pagbabalik bansa ni Mary Jane, kundi sa kulungan pa rin.
Makalipas ang 14 na taon na pagkakakulong, uuwi na si Mary Jane Veloso, ang OFW na nasa death row sa Indonesia. Yan ang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos kaninang umaga. Sabi ng Pangulo sa kanyang Facebook account, bunga yan ng mahigit isang dekadang pakikipag-usap sa pamahalaan ng Indonesia. Nagpasalamat din ang Pangulo sa bagong Pangulo ng Indonesia na si Prabowo Subianto.
There must be a reason for the president to be this confident. If you mean may written agreement, wala pa yung sagot. Pero sila mismo ang unang pumunta sa atin to talk about this. So we're extremely confident it will happen. And certainly our president must be privy of information which would explain his confidence.
Matatandaang nahatulan ng kamatayan si Mary Jane matapos kasuhan dahil sa mahigit 2 kilo ng heroin na nadiskubre sa kanyang bagahe pagdating sa Yogyakarta Airport noong 2010. Pero sabi noon ni Mary Jane, niloko siya ng kanyang mga recruiter na dalhin ang naturang bagahe na hindi raw niya alam na naglalaman pala ng droga. Ang balitang mapapauwi na sa Pilipinas si Mary Jane, labis sa ikinagalak ng kanyang pamilya sa Nueva Ecija, lalo't mga paslit lang ang kanyang mga anak nung huli niyang kapiling ang mga ito.
Ito na po ang pinakamasaya sa <laughs> buhay namin, buong pamilya. Lalo-lalo na po yung mga anak niya. Sa tagal ng panahon, ngayon, ito na po. Parang pinakinggan ng Diyos sa aming panalangin. Ang kanyang himala, dumating na po. Na sana nga po, tuluyan na po makauwi si Mary Jane, huwag na po sana yung makulong pa. Ang hiling ko po sa gobyerno natin, sana po, kung makauwi si Mary Jane, diretso na po sa bahay namin.
Pero ang sinasabing pag-uwi sa Pilipinas hindi sa kanilang tahanan sa Nueva Ecija, kundi sa piitan na tutukuyin pa ng pamahalaan. Sa ilalim kasi ng Prison Transfer Agreement, ililipat lamang ang physical na kustodiya sa isang bilanggo papunta sa Pilipinas. Pero ang legal custody nasa Indonesia pa rin. Ang Correctional Institute for Women sa Mandaluyong ang isa sa mga itinitingnang pwedeng pagdalhan kay Mary Jane. Makulong man, ligtas na si Mary Jane mula sa bitay dahil batid naman ng Indonesia na walang death penalty sa Pilipinas.
Pagdating ho niya dito, she will be serving the sentence that was meted in Indonesia.
So itutuloy lang po niya yung sentensya niya. And I think it's worth emphasizing also that the most important aspect of this all is the difference in our laws. No? There, they allowed the death penalty. Dito ho, alam naman ho natin lahat na abolished po. So wala ho tayong death sentence dito.
Pero ang mga abogado ni Mary Jane may gusto mangyari.
Tulak natin ay absolute clemency, which even the Coordinating Ministry of Indonesia expressly stated that it is now going to be the responsibility of the Philippine authorities whether or not to grant clemency.
Bukod kay Mary Jane, may 59 na Pilipino sa buong mundo na nahaharap sa parusang bitay batay sa datos ng DFA.
Sa pagbabalik nga ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas ay sana maging ligtas ito sa loob ng kulungan dahil alam naman natin na medyo iba nga ang kalakaran pagdating sa loob kung saan ay mas laging napapaboran yung meron mga koneksyon sa loob ng kulungan. Huwag naman sanang mangyari na nakaligtas nga ang kababayan natin sa death row sa Indonesia ay baka pagdating naman niya sa loob ng kulungan ay doon naman siya mapahamak. Sana nga ay siguraduhin ng gobyerno na hindi ilalagay si Mary Jane Veloso sa parehong kulungan kung saan doon nakakulong ang mga sindikatong naging dahilan ng pagkakakulong nito sa Indonesia. At sana ay mabigyan rin ng dagdag proteksyon ang kanyang pamilya dahil lingid nga sa kaalaman ng nakararami na nakakatanggap nga sila ng mga pagbabanta, lalong-lalo na sa mga taong nasa likod ng pagkakakulong ni Mary Jane Veloso. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.